Bagamat tumataas ang kaso ng COVID-19 sa mga bansa sa Southeast Asia, nananatiling mababa ang bilang dito sa Pilipinas ayon sa Department of Health. Sa pinakahuling bilang ng DOH noong May 3, higit 1,700 ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19. Mas mababa iyan ng 87% kumpara sa higit 14,000 noong nakaraang taon. Sa tala pa rin ng ahensya, isa sa kada 100 Pilipino may COVID-19 ang namamatay. Sa kabila nito, naniniwala ang DOH na hindi naman kailangan mag-roll out ulit ng booster shots. Giit pa ng ahensya, kahit may hawaan sa Southeast Asian countries, hindi naman daw tumataas ang bilang ng malalang kaso.
Sa ngayon, DJ Cha, hindi natin nakikita yung pangangailangan na mag-roll out tayo ng booster program. Tulad po ng ginawa natin nung pinakahuling, yung sabi nga nating second booster, umabot pa tayo ng ganong bilang eh. Ang dahilan po dito ay una sa lahat, kaya po ng ating population ngayon tinatawag na ring fence immunity. Ang mga kumpanya kasi ng bakuna, kung nakikita nila na yung strain ng isang virus ay hindi naman nakamamatay, eh, pasintabi ho sa salita, no? Pero kasi kung sa negosyo, kung wala namang bibili at wala namang nangangailangan, hindi sila gumagawa ng bagong strain sa bakuna kasi kayang-kaya ng katawan ng tao na labanan yung pinaka-strain na nakikita.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News5.